Maaaring manatili si Senator Ronald De La Rosa sa loob ng gusali ng Senado sakaling isyuhan ng warrant of arrest ng International Criminal Court o I C C. Yan ang sinabi ni Senate President Francis Escudero matapos siyang makausap si De La Rosa kaugnay sa balak nito na manatili sa Senado. Anya, hindi pwedeng arestuhin sa loob ng Senado ang isang senador batay sa tinatawag na institutional courtesy. Giit pa ng liderato ng Senado na hindi papayagan ng kanilang institusyon na arestuhin ang isang senador, lalo na kung mayroong sesyon.
Historically, may sesyon o wala, um, again, institutional courtesy dictates na huwag ito pasukin ng kapulisan para may posasang senador. Hindi nakabase sa batas, pero nakabase sa tinatawag na institutional courtesy. Hindi papayagan ng Senadong arestuhin ang sinumang miyembro niya sa loob ng Senado, lalo na kung merong sesyon. Ang sinabi ko sa kanya, we will try to afford him every opportunity to avail of legal remedies that he